So, ngayon, kung may nakausap ka, share mo yung tinuro ko sa'yo. Kasi bihira yung tao mag-explain yan. So, para lang siyang binaligtad, perfect feeling o feeling perfect, pero sobrang laki ng pagkakaiba. Hmm? Nasilat pa. Lamang na lamang na eh.
Pa, may itatanong lang po ako.
O, nak. Ano yun?
Papa, totoo po ba yung kasabihan na nobody's perfect?
Hmm. Nobody's perfect. Basically, ako, naniniwala ako dyan talaga, anak. Wala talagang perfectong tao. Pero kung usapang perfect, eh, meron kasing tinatawag na perfect sa pakiramdam.
Perfect sa pakiramdam, Papa? Ayun po ba yung sinasabi nilang feeling perfect?
Ah? <laughs> Feeling perfect, actually dalawa klase nak eh. Pag sinabi kasing perfect sa pakiramdam, merong feeling perfect, merong perfect feeling.
Papa, parang parehas lang eh. Binaliktad lang.
Naku anak, ito ah, papaliwanag ko sa'yo kung gaano kalaki yung pagkakaiba nila. Okay? Labas tayo sa sinasabing nobody's perfect. Dito tayo ngayon sa sinasabing feeling perfect, perfect feeling. Okay? Pag sinabi kasing feeling perfect, ito yung mga klase ng tao na kala mo walang bahid dungis, judgmental, yung tipong nasisira yung attitude nila at mostly sa kanila ay galing sa inggit. So ito yung mga tao na nawawala yung talino o nawawala yung ganda ng attitude pag tinubuan ng inggit sa katawan. Kaya sinasabing feeling perfect sila kasi nga karamihan sa kanila, kahit alam nilang mali na sila, ipipilit pa rin na tama sila at ayaw nilang tanggapin na nagkakamali sila. Yun yung taong feeling perfect. Ito naman yung perfect feeling. Okay, pag sinabing perfect feeling, example ako, anak kita, gumraduate ka, nagkaroon ka pa ng honor. So dahil may honor ka, tinupad ko kung anong gusto mong gift. At nung binigay ko sa'yo, nakita ko na tuwang-tuwa ka. So para sa akin bilang ama mo, perfect feeling yun. Kasi yung combination na yung anak ko, gumraduate na nga, may honor pa, plus nakita ko naging masaya siya sa kahilingan niya, simple man o kahit anong bagay, ina-appreciate mo, sobrang perfect sa feeling ko yun bilang ama.
Ah! Gets ko na po, Papa. Parang binaligtad nga lang po, pero sobrang laki po na pagkakaiba.
Yes. So, ngayon, kung may nakausap ka, share mo yung tinuro ko sa'yo. Kasi bihira yung tao mag-explain yan. So, para lang siyang binaligtad, perfect feeling o feeling perfect, pero sobrang laki ng pagkakaiba. Pag sinabing feeling perfect, sila, yung mali na, ayaw pa rin tumanggap ng pagkakamali. Pag sinabing perfect feeling, ito yung mga taong nakaka-appreciate ng mga simpleng bagay at the same time. Para sa kanila, perfect feeling na yung mga bagay or yung mga pagkakataon na nakakapagpasaya sila ng kapwa nila. Ha? Sige na. Lipat ako na, talo yung team ko eh. Kala ko rin perfect na to eh. Talo pa.